Hi guys. Dito po yan sa gubat. Tingnan nyo. Ngayon, umuulan ng snow. Ipiplex ko sa inyo. Tingnan nyo ang paligid. Para siyang Christmas tree. Ah, di ba? Yung mga puno. Ayan. Para siyang Christmas tree. Ayan siya guys. Ang ganda. Yan. Hmm. Ganda guys, no? Dito po yan. Sa kagubatan. Nagpunta ako dito para i-flex sa inyo ang ganda ng mga Christmas tree na nababalot ng mga snow. Ayan guys. Ayan.